Mensahe mula sa uniberso na nakalaan para sa iyong ngayong araw. Ang mga anghel ay nagdadala ng isang matamis at maalab na mensahe para sa iyong puso. May isang tao sa iyong buhay na nagmamahal sa iyo ng malalim, marahil higit pa kaysa sa iyong inaakala. Ang taong ito ay may pusong bukas palad, ngunit dahil sa kanyang mahiyaing kalikasan, nagiging mahirap para sa kanya na ipahayag ang kanyang nararamdaman. Maaring nagkaroon ng mga sandaling tila hindi malinaw ang kanyang mga kilos, ngunit tiniyak ng mga anghel na ang pagmamahal ay naroon, totoo at buhay, naghihintay na tamang sandali upang ganap na maipakita. Ang pag-ibig na ito ay hindi ipinapakita sa magagarang kilos o magarang salita, kundi sa maliliit na tanda, isang di inaasahang mensahe, isang maingat na tingin o isang banayad na haplos kapag kailangan mo ito ng husto. Ang puso ng taong ito ay isang tunay na kayamanan ng kabutihan. Ngunit dahil sa takot na masaktan, maingat siyang kumikilos, takot na hindi siya maunawa. Gayunpaman, handa na siyang magbago. Nais niyang ipakita na kailanman ay hindi ka niya kinalimutan at nais niyang patatagin ang ugnayan ninyo. Iminumungkahi ng mga anghel na ang sikreto sa pagdanas ng pag-ibig na ito ay pagtitiyaga at pag-unawa. Ang mga taong mahiyain ay tulad ng mga bulaklak na dahan-dahang namumukadkad. Ang pagmamadali ay maaaring makasira sa kanilang kagandahan. Ngunit sa pag-aalaga at pagtanggap, ipinapakita nila ang kanilang buong alindo. Handa ang taong ito na magpakita ng mas malalim na damdamin, ngunit kailangan niya ng katiyakan upang magawa ito. Ang mga mahiyain ay hindi lagi nakakahanap ng mga salita upang ipahayag ang kanilang damdamin, kaya mas pinipili nilang ipakita ito sa mga simpleng kilos. Ang isang munting regalo, isang maingat na planong paglalakbay, o isang espesyal na alaga, tulad ng paghahanda ng paborito mong pagkain kapag ikaw ay pagod, ay mga tahimik na paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Ang mga kilos na ito ay para bang sinasabi, mahal kita. Ang pagkatutong kilalanin at pahalagahan ang mga tandang ito ay mahalaga dahil ito ang pinakapuro na anyo ng damdamin ng taong ito. Nais iparating ng mga anghel ng pagbubukas ng puso ay isang tunay na hamon para sa kanya. Ang takot sa pagtanggi at ang pangangailangan na mapanatili ang kanyang emosyonal na espasyo ay mga hadlang na pinipilit niyang lampasan. Kung minsan ay inakala mong ang kanyang pananahimik ay kawalang pakialam, ngunit ito ay isang paraan lamang na pagprotekta sa sarili. Gayon, naunawaan niya kung gaano ka kahalaga at handa na siyang harapin ang kanyang takot upang ipakita ang nararamdaman. Ang iyong pagtitiyaga at tiwala ay magiging mahalaga upang maging komportable siya sa pagbubukas ng kanyang tunay na sarili. Ang pag-ibig ay isang paglalakbay ng mga pagtuklas. Tulad ng isang bulaklak na kailangan ng tamang oras upang mamukadkad, ang relasyon ninyo ay mangangailangan din ng panahon at pag-aalaga. Magkakaroon ng mga pagkakataong tila lalayo siya, ngunit hindi ito nangangahulugang nawawala ng interes. Isa lamang itong paraan upang ayusin ang kanyang nararamdaman. Ang paglikha ng isang ligtas at maaliwalas na espasyo ay makakatulong ng malaki. Pahalagahan ang kanyang mga tahimik na kilos, yakapin ang mga sandali ng katahimikan bilang paraan ng koneksyon, at ipakita rin ang iyong kahinaan upang siya ay mahikayat na gawin din iyon.
Tinitiyak ng mga anghel na ang yugtong ito ng pagbubukas ay magdadala ng mga hindi inaasahang biyaya. Makakaranas kayo ng mga espesyal na sandali, mula sa mga di malilimutang paglalakbay hanggang sa tahimik na gabi na puno ng pagkakaintindihan. Ang inyong pag-ibig ay hindi matatandaan dahil sa biglaang alab ng damdamin, kundi sa matatag na lalim, kung saan ang mutual na pag-aalaga ang magiging pundasyon ng lahat. Habang nagiging mas ligtas siyang ipakita ang kanyang sarili, matutuklasan mo na ang pag-ibig na ito ay magiging walang katapusang bukal ng kagalakan at paglago. Upang mapalakas ang koneksyong ito, mungkahi ng mga anghel na ulitin mo araw-araw ang sumusunod na pagbigkas. Ang aking minamahal ay taos pusong ipinapakita ang kanyang pag-ibig at inaalagaan ako ng bukas ang puso. Tinatanggap ko ang pag-ibig na ito na may pasasalamat at tumutugon na may pagtitiyaga at kagalakan. Ang pag-ulit ng pagbigkas na ito ay lumilikha ng positibong enerhiya. Iniayon ang iyong mga intensyon sa mga puwersa ng universe. Kasama mo ang mga anghel, tinatanggal ang mga alinlangan at takot, at tinutulungan kang lubos na tamasahin ang paglalakbay ng pag-ibig na ito. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan. Sa bawat pagkakataong gumawa ang taong ito ng isang espesyal na bagay, gaano man kaliit, tahimik na magpasalamat sa universe. Ang pasasalamat ay parang binhi, kapag mas inaalagaan, mas nagiging masagana ang pag-ibig sa iyong paligid. Ito ay isang mahalagang sandali sa iyong buhay, isang pagkakataon upang maranasan ang isang malalim at makabuluhang pag-ibig. Magtiwala sa prosesong ito, yakapin ang koneksyon at ipagdiwang ang bawat hakbang na may kamalayan na ang uniberso ay nagsasabwatan para sa iyong kabutihan. Sa kabila ng mga hamon, ang gantimpala ay isang tunay at matibay na ugnayan, puno ng kagalakan, pagkakaunawaan, at paglago ng bawat isa. Yakapin ang paglalakbay na ito na may sigla at pagmamahal dahil ang lahat ay umaayon upang makabuo kayo ng isang kanlungan ng kapayapaan at kaligayahan. Salamat, mga anghel, sa patnubay at walang hanggang pagmamahal. Naway punuin ng mensaheng ito ang iyong puso ng pag-asa at magbigay inspirasyon sa iyong pamumuhay na may kagaanan at kumpiyansa. Magkikita tayo muli para sa isa pang mapagpalang mensahe.